Good day! Ito nga pala yung kahapon na mga video clips namin nung nagtinda at nagpakain kami ng mga dogs and cats. Kararating pa nga lang namin yan at nag-aayos pa lang kami. Pero mayroon nang umaaligid-aligid kagad. Ito nga yung kulay white. Isa nga pala to dun sa mga aso sa may lugawan. Hindi naman talaga sila ganun kalakas kumain. Pero lagi namin sila binibigyan para nga mabusog pa din. Dahil alam namin pinapakain naman din yan kahit papano doon. At ito naman, yung kulay brown. Hindi niya nga kasabay yung kapatid niya yan. May napapansin nga kami sa kanya, medyo pumapayat siya, di katulad nung dati. Kaya nakailang refill talaga kami niyan sa kanya para nga marami siyang makain at mabusog siya. At ito naman yung sumunod, ito gutom na gutom siya, ang kaso nga lang, sobrang ilap. Kaya ayan, kahit nasa likod ko siya, deadma ako sa kanya. Para kunwari wala akong pakialam at tuloy-tuloy pa rin yung pagkain niya. Ang sumunod naman, yung may itim sa may ilong. At sumunod naman yung kapatid ni Brown, yung kulay black. Ito talaga matatakutin to. Kaya kada bigay namin lumalayo kami para nga maging kampante siya sa pagkain at mabusog siya. Ito naman yung bago kami umuwi niyan, nakita namin yung kulay white na to. Ang alam ko, isa rin to sa mga aso doon sa may kubo. Kaya pansin nyo, pag naka-zoom yung camera namin, ibig sabihin, inaabot lang namin malapit sa kanila yung pagkain pero lumalayo din kami. Para nga tuloy-tuloy yung pagkain nila at hindi sila magambala. Tingnan nyo kung paano iabot ng asawa ko. Iaabot niya lang hanggang sa lumapit, pagkatapos ay aalis na siya. At pagkatapos nga namin magtinda niyan, ito naman yung sumunod na pinakain namin, yung mga aso doon sa may manghihilot. Since alam nga namin na walang kapasidad si Manong na pakainin sila lagi, kaya yung mga tira namin dog food sa bahay na yam-yam, eh binalutan din namin sila at para i-share. Hindi naman ganun karami, pero kahit papano, maitatawid yung pang-araw-araw nila. At paunti-unti nga nagiging kakilala na nila kami at hindi na sila nag-aangil. Talagang tumatahol lang sila dahil nga sa gutom. Ito ngang isa, sobrang payat oh, halatang halata na yung ribs niya. Ang mabuti na lang din talaga dahil sa kabila ng gutom nila, hindi nila kami kinakagat. Kasi alam nga siguro nila na kami yung nagpapakain sa kanila. Grabe yung gutom nila, no? Akala mo walang kabusugan eh. Kaya tuloy-tuloy yung pag-refill namin sa kanila niyan kada mauubos yung nasa pinggan nila. At ito din dalawa, meron nga silang parang cage. Ang kaso nga lang, mainit pa rin sa lugar na yan. Ang tanging hiling ko na lang, sana merong makapansin sa kanila at umampon. Hayaan nyo mga babies, kapag ka medyo nakaluwag-luwag na kami at napa-adapt na rin yung mga nasa listahan namin, kayo naman ang susunod. Binigyan nga rin namin sila ng maraming tubig. Huwag po kayo mag-alala dahil hindi naman namin sila nakakalimutan. At pinangako nga namin na tuwing may libreng oras kami, eh dadaan kami dito at para pakainin sila. Kaya kung sana sa mga ibang tao na alam ang lugar nito sa may Tukwahan banda, kung may libre kayong oras o pagkain, sana magawa niyo po silang daanan at bigyan. At sana kapag nagka-budget din kami, mabigyan namin sila ng isang sakong dog food para kahit papano, hindi na kami mag-aalala sa pang-araw-araw nila at tuloy-tuloy silang makakakain. Shout out nga din pala sa papa ko na laging tumutulong sa amin sa pagpapakain ng mga aso at pusa. Siya kasi yung kasakasama namin tuwing nagtitinda.
Kaya ayan, tulong-tulong talaga kami kapag nagpapakain. At ang sumunod naman na pinuntahan namin doon sa may bukuhan. As always, nauuna namin napapakain yung mga pusa kasi malayo pa lang yung e-bike namin. Nako, nakikipag-unahan na yan sila. Minsan nga kinakatakot namin dahil sa sinasalubong nila kami, mamaya masagasaan o maipit sila. Pero ang kukulit talaga. At ito naman, yung lagi namin pinapakain. Pera usog dahil napakaganda talaga ng pangangatawan niya. Kung babalikan ko yung mga unang araw na nandyan siya, naku, sobrang payat niya. Pero ngayon, iba talaga kapag naaalagaan at nakakakain sila ng tama. At may isa na namang lumusot na aso doon sa may talahiban na malapit doon sa bukuhan. Tuwing nagpapakain kami, lumalabas yan siya, pero hindi lumalapit, hanggang dyan lang talaga. Kaya kusang kami talaga yung nag-aabot ng pagkain sa kanya. At ito, isa to sa mga muning na pinapakain ni Papa dyan sa may bukuhan. Ang isa niya nga mata ay kulay blue at ang isa naman is yellow. Sa sobrang gutom niya minsan, naku, sobrang daldal niya. Salita ng salita. At ito naman, sa malayo lang namin siya kinukunan. Bagong salta lang ata yan siya dyan. Kasi kapag lumalapit kami o nararamdaman niyang may ibang tao, tumatakbo siya. Kaya para makakain siya ng maayos, ibinukod namin siya. At ito naman ang last na pinupuntahan namin sa may gasoline station. Naku, tingnan niyo naman no. Ayan si Princess. Kababaeng tao niyan pero maskulado. <laughs> Kasi sobrang lakas niyan kumain. Naaabutan niya na nga itong isang kulay brown ni si Cutie. At ito naman yung isang pinapakain din namin na bagong salta rin dyan. Kahit papano lumaki-laki na siya. Sana lumaki din siyang katulad nila Princess at Cutie. At ito naman si Pogi. Nako, napakaselan talaga sa pagkain niyan. Siguro may edad na rin talaga siya kaya hindi na siya ganun kalakas kumain. Pero may mga araw naman na kumakain din naman siya. Pero itong dalawa talaga to, nako, nagpapaligsahan yan. Pero ayos lang dahil lahat naman ng dala namin ay para sa kanila. Ang gusto lang talaga namin ay mairaos yung mga bawat araw nila, yung gutom nila at para maging masaya sila. Yun lamang po at maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta po ninyo sa amin.